Noong kaagahan ng hapon, taong isang libo walong daan at animnapu't lima, siyam ng Abril, si Wilmer McLean ay nakatayo sa harap ng beranda ng kanyang dalawang palapag na bahay. Unang dumating si General Robert Lee noong araw na iyon, kasama si Coronel Charles Marshall. Binigyan ni McLean ng mainit na pagtanggap ang dalawang opisyal ng Confederacy at inimbitahan sila sa kanyang sala. Bandang one thirty ng hapon, dumating si General Ulysses Grant, at kasama sa kanyang mga opisyales ng Union ay sina Major General George Armstrong Custer at Kapitan Robert Todd Lincoln, anak ng presidente. Sa parehong hapon na iyon, nagkasundo sina General Lee at Grant sa mga kondisyon ng pagsuko ng Confederate Army ng Northern Virginia na naging hudyat ng pagtatapos ng matagal at madugong digmaang Civil War. Habang nag-uusap sina Lee at Grant, naghihintay si McLean sa labas ng bahay, kung saan maaari nating ipagpalagay na iniisip niya ang kakaibang pagkakasangkot niya sa digmaan. Noong magsimula ang Civil War noong taong isang libo walong daan at animnapu't isa, si Wilmer ay isang magsasaka na nakatira sa Hilagang Virginia kasama ang kanyang pamilya. Ang unang labanan ng digmaan na tinatawag na Battle of Bull Run ay lumapit sa kanilang tahanan. Isang kanyon na bola mula sa labanan ang tumama sa kanyang kusina. Dahil sa pag-alala niya sa kaligtasan ng kanyang pamilya, inilipat ni Wilmer sila sa gitnang Virginia at sa kalaunan ay bumili ng bahay sa Appomattox Court House. Kaya't sa isang kakaibang pag-ikot ng kasaysayan, nagsimula ang Civil War sa likod ng bahay ni McLean at nagtapos sa kanyang sala. Sa katulad na paraan, itinuturo ng Biblia na ang huling lugar na tinapakan ng mga paa ni Jesus sa lupa nang umalis siya, ay magiging unang lugar na tatapakan niya kapag siya ay bumalik kasama ang kanyang bayan at ang bagong Jerusalem sa pagtatapos ng milenyo. At lalabas ang Panginoon at makikipaglaban laban sa mga bansang iyon, gaya ng kanyang pakikidigma sa araw ng labanan. At sa araw na iyon, ang kanyang mga paa ay tatayo sa bundok ng mga olibo na nakaharap sa Jerusalem sa silangan. Gayon ang Panginoon kong Diyos ay darating at ang lahat ng mga banal ay kasama mo. Zacarias Kapitulo katorse versikulo tres hanggang singko. Sa kwento ni McLean, makikita natin ang pagsusumikap ng mga lider, tulad ni na General Lee at Grant, na magtakda ng bagong landas para sa hinaharap ng kanilang bansa. Gayon din, sa pagbabalik ni Jesus, ito ay magdadala ng ganap na pagbabago sa ating mundo. Ang kanyang pagbabalik ay magtatatag ng lubos na katarungan, kapayapaan, at pagkawasak ng kasamaan. Ipinapakita nito sa atin na ang Diyos ay may kakayahan hindi lamang baguhin ang ating mga buhay, kundi iligtas ang kanyang mga hinirang laban sa kamay ng kanyang mga kaaway. Katulad ng pagtatapos ng Civil War, ipinapaalala sa atin na sa kabila ng lahat ng ating pinagdadaanan, ang huling tagumpay ay nasa kamay ng Diyos at siya ang magbibigay sa atin ng ganap na katarungan. Ang mga anak ng Diyos, na tapat na nagsikap at nagtagumpay sa mga labanan ng buhay, ay tatanggap ng buhay na walang hanggan bilang gantimpala sa kanilang pananampalataya at katatagan.